Parating na tayo dito po sa Labangan Iling at napakaganda, panatag na panatag. Kita mo yung mangroves at makikita mo na yung bagong pier ng uh, Labangan Iling. Tapos yung naghihintay na barangay hall, ang magagandang century old na mangroves, ang Kaminawit at ang lahat. So uh, parang uh, napakabilis, hindi ako makapaniwala. See you there!
Pagpasok ko ng Barangay Labangan Iling, sinalubong na ako ng mga ito. Yung nakapula pala isang tanod, kaya pala talagang pag may dumadating, sasalubong agad para mag-welcome. Yan nga para yung bagong barangay hall nila. Bagamat hindi pa talaga tapos na tapos, pero nakakasana, malapit sa pier nila. At ang lumang barangay hall daw nila ang gagawing himpilan ng mga tanod. Salamat nga pala kay Secretary, kahit tapos na ako sa Labangan Iling, niyaya akong magkape. Siyempre, nag-distribute na rin tayo ng vitamins. Tinanggap na nga pala ni Kapitan Vargas ang mga gamot at namigay din tayo ng mga lapis at mga uh, konting uh, ballpen sa mga estudyante. Salamat, Kapitan Berdin, at mabuhay ang Labangan Iling.
Ah, nandito tayo ngayon sa Mangga, sa Iling proper. Kasi ang Mangga parang barangay na rin kalaki. At uh, deserve din nila na makatanggap ng gamot para ngayong tag-ulan. Titignan natin. Ayun yung mga magagandang magsisiweeds. Nando doon. <laughs> Kaway, kaway! <laughs> Yun na sila. Okay, thank you.
Oo nga, dito na kami sa Mangga.
Bibigay natin ng gamot para sa Mangga rin parang barangay na kalaki.
Malaki kasi itong lugar na ito na parang barangay na rin kahit bahagi pa siya ng Iling proper.
Bahagi P H bahagi sa wala akong nakikita.
Tinanggap ng P H W ang mga gamot nila, siyempre ang mga kabarangay na ating nadatnan.
At galing. Thank you.
Maraming salamat daw po. Next naman ang Iling proper. Kaya talagang enjoy na enjoy ako sa scenery. Talagang mabait si Lord, nakalmada ang dagat nang kami pumunta dito. Nakakasalubong kami ng mga bangka na pangisda, kaya heto na.
Ayan, dito naman tayo sa Iling proper. Uh, low tide. Kaya dito tayo sa isang pier nila. Uh, kung doon naman sa isa, medyo sadsad yung ating uh, sasakyan. Kaya dito tayo pupunta. Excited na rin ako kasi ang dami daw improvement ng uh, Iling proper ngayon. Pero ang sadya natin ay makapagdala ng gamot, no? Para sa tag-ulan, safe sila mula kay Cong Odi at uh, kay Governor Ed Gadiano, no? Sa tulong pa rin ng M D, ng P D R R M O. Ito na yung kanilang uh, pier, oh. Ganda. Bakawanan pagkatapos eh, naririnig ko yung huni ng ibon. Uh, bakasyon pa ngayon. Kaya ayos dito. Pasok tayo sa kanilang barangay.
Nakatapak na akong muli sa Iling proper. Salamat po sa pagtanggap, Nanay Saling. Napakaganda ng lugar na ito. Tahimik na tahimik talaga. Kaya sa akin, pilgrimage capital ito para sa akin. Dumaan ako kay Kapitan Diklito pero wala siya. Sumisigaw ako, Kapitan, kamudya! <laughs> Ito nga pala yung lugar din ni Albert na akin pong assistant. Tinanggap nga pala ng mga tanod at naabutan ko po ang P N P Police na naroroon.
Siyempre, hindi malilimutan na dadaan sa simbahan na pinatayo ni Father Dos Suarez. Gulat yung aking mga kasama at naabutan ko ang Mother Butlers Guild ng Iling Proper na naglilinis. Binigyan na rin natin sila ng multivitamins para sila ay malakas.
Hey guys, pupunta na tayo ng Ambulong, no? At uh, nakarating tayo. Abuti mataas ang tubig. Malaking uh, populasyon meron ng Ambulong. At uh, sana sa panahon na maraming sakit ay assured sila na may medicine sa barangay nila.
Oh, sige. Nariyan.
At yun ang dinadala natin ngayon. So, uh, uh, salamat Kong Odi, Governor Ed, ano, sa suporta ninyo sa Ambulong.
Eh, takbo ko ito, tama na.
Mukhang lalagyan ng pier dito. Uh, nakikita mo yung orange na yon, yun ang gagawing uh, floating pier or bridge, no?
Ayan, nasa Ambulong na tayo. Kitang-kita ko na yung punto na itatayo next week. Ang sabi sa akin ni Ma'am Ventura ng P D R R M O, saksihan ko din ang pagkabit nito.
Sa Ambulong. Hi! <laughs> So, nandito sila.
Ito nga ang Ambulong, timing magandang weather.
So, maganda ang weather. At uh, ayos.
Dadaan muna kami kay Leji, ang aking kaibigan. Nagpaluto ako dito ng isda at dito na kami kakain. Sabi ko, bakit bibili pa ako sa bayan kung meron ng isda doon para kikita din sila. Sinalubong nga pala ako ni Eman, ang sikat na Ambulong vlogger, na meron na rin pala ang friends na twenty-five thousand. Wow! Nagsimula lamang sa one thousand, two thousand, twenty-five thousand na. Si Leji, nandiyan dyan, naabutan ko pa yung secretary ng Water System Project. Kamakailan pumunta kami ni Kong Odi dito para pasinayaan ito. Ngayon, pinapakinabangan na nila. Tinignan ko kung ano mga isda.
Tignan mo yung mga isda ni Leji, oh.
Wow, mga lapu-lapu, talakitok, mga agat, dalagang bukid.
Maganda, karating lang. Anong isda yun, eh?
Kaya talagang uh, swerte kung bibili ka, pag ikaw ay magpapasalubong at pupunta ng bayan, daan ka lamang kay Leji.
Ano mga gat na malaki. Tapos, talakitok.
Siya yata ang pinaka-successful na businesswoman na nakilala ko sa isla.
Lapu-lapu, mukhang mga Eman, no? Yung sikat na Eman yun, yung daragat.
Sipag at tiyaga, siya ang nagfi-finance sa mga mangingisda.
Ah, uh, mukhang Eman.
Anim daw sila dyan. Salamat una, Eman, ha? At sana lalo kang maging sikat na vlogger dito sa Ambulong at sa bayan ng San Jose.
Eman? Talagang uh, na may, may mga
At maipromote mo bilang Mandaragat Vlog ang ganda ng Ambulong. Ayan. Kaya nako, superstore na pala itong tindahan mo, Leji.
sikat eh. Ayan. So, Leji, salamat.
At ito ang nire-recommenda ko na pagbibilhan ng ating kababayan pagpupunta sila ng isla. Hahanapin ko na nga pala ang mga barangay official. Ito na po yung umuunlad na Ambulong. May water system na sila ha. At meron po silang covered court. Ang barangay hall nila hindi pa rin natatapos tulad ng ibang mga barangay hall na napatayo.
Uh, nakasakay tayo sa chariot, no, ng Ambulong. Bihira ang pagkakataong may sasakyan na ganito. Parang ito lang ang official car dito sa Ambulong. Dala po namin yung gamot at i-turn over namin sa Ambulong galing kay Kong Odi Tarriela at sa PAGCOR. Siyempre, tinulungan tayo ni Governor Ed para uh, makarating ng Ambulong. At uh, kasama natin ang uh, P G O, si Kim, si Ali, at saka si Mandaragat T V nandoon. At uh, ang pangalan mo, boss? Eh, si Peter, oh. Kapatid ka na, Aman. Aba, Sikat na kuya mo, ah, Mandaragati. Ayan po yung Ambulong. Ang dami din nilang tanim na mga malunggay. Pero nagtataka ako sa araw na ito, parang wala mga tao, no? Siguro nasa bayan sila or tulog. <laughs> Shout out sa inyo. At uh, nandito na. Oy, wala pa. So, yan lamang po Ambulong, ang highway nila at ang official car na chariot. Ang mga
At nagkita na nga kami ni Kapitan Nick Torres at ng kanyang may bahay. Salamat po.
guys, dito naman tayo sa Bangkal Iling, ano ho? Uh, nakikita natin yung magandang entrance nila. Step by step by step. At ang mangroves na napakaganda. May mga seaweeds, fishing community, ganda ng mangroves. At magdadala tayo ng gamot uli sa mga mamamayan ng uh, Bangkal, ano? Uh, with the help of Congressman Odi at ni Governor Ed at ng PAGCOR, ano ho? Uh, so mukhang hindi makakasingit yung bangka natin, yung boat natin na kaloob ng P D R R sa pagbibigay ng medicine. Tutulay tayo sa kanilang bangka. Tignan natin ang loob ng Bangkal.
Ang bilis talaga ng pacing, nasa Bangkal na kami. Shout out kay Kapitan Melesio Abos na hindi ko naabutan. Pero naabutan ko si Kuya Roy Ruiz na noon pa man kaibigan ko. Naikwento niya sa akin na pinagawa ito at uh, na, nung Vice Mayor pa si Attorney Lala, Ladaga, eh, mga twenty-five thousand itong Stairway to Heaven. Ah, kasabayan ko nga pala yung mga taga-Bangkal na galing ng bayan. Sabi ko kay Ate Merly Reyes na tulungan ko na siya ng magbuhat pero superwoman daw siya at kayang-kaya niya. Yan nga pala ang may ang bahay ng mga Ruiz, no? Eh, na diyan nakita ko din kaibigan ko na sabi niya, I shall return. Malalim para sa akin yon pero natutuwa ako na talagang alam niya ang lahat ng bagay.
Okay. So, ang ganda na ho ng uh, Bangkal ngayon, no? Talagang tingnan mo, sementado ang mga kalsada. At ang maganda dito sa barangay na ito, halos lahat ng tanim na itutusok mo mabubuhay. Marami pong malunggay, no? May mga gulay. At uh, maganda. Kaya congratulations sa mga taga-Bangkal. See you.
Oh, nagtinda nga pala muna ako sa Sari-Sari Store. Salamat sa B H W ng Bangkal.
Malaki, ano? Wow. Mas malaki.
Dapat ang San Jose bumili na rin ng ganito. Ha? Ang San Jose. Ngayon naman ay uh, Inasakan ang pupuntahan natin. So, yung famous na resort dun sa kabila yon. Yun yung White Sand. Ito naman yung barangay proper. So, nakikita natin sa barangay ni Kapitana Florigin yung pier na ginagawa nila. Yan ang pangarap ng bawat isla na mayroong ganito. So, uh, magbibigay din tayo ng gamot sa lugar na ito mula kay Kong Odi at kay Governor Ed at sa PAGCOR, no? And uh, it's already uh, one o'clock in the afternoon. And uh, pipilitin natin na mapuntahan ang buong isla ng Iling at Ambulong. Hindi basta-basta yon. But thank you P D R R M O for making it happen, especially kay Governor Ed at kay uh, Sir Mario Mulingbayan. Ganda. Uh, alam mo ang sinasabi ko sa mga tao dito, kung magkakaisa na parang Greece ang kanilang uh, uh, lugar, yung magkakasundo na kunyari puro puti ang bahay, no? Yung pintura, tapos blue yung kanilang bubong. Ah, parang ang lakas maka-Santorini, no? Na uh, mag mangyayari. Pero siyempre, uh, hirap din bumili ng pintura para sa lahat ng bahay. So guys, ito na, malapit ng pier, bababa na tayo.
Naki- nakata ko kanina doon, shout out sa pamilya Venturina. Ito nga pala ang pier na pagawa din ni Mayor Ladaga. Ang ganda na pala, ano? Plus, yung barangay hall, complete na. Alam nyo ba, kung magmumotor kayo dito, tagusan yan hanggang Bangkal. Tinanggap na nga ng mga B H W ang mga gamot para sa kanila. Tuwang-tuwa sila at sa signalan ko sila nakita. Salamat po.
Yun ay uh, pawikan naman tayo. Ang pinakadulong barangay ng Iling. Kita ninyo ang mga magagandang nyog, mga bangka, at ang mga pandan, at ang white sand. Ano? Malaki ang lugar na ito. Kaya uh, uh, papasukin at bibisitahin natin. Ang boat making ay ayos na rin. Payapa ang dagat at uh, salamat. Tignan natin kung sino ang masasalubong natin sa pagpasok natin sa pawikan. Hello, Wisi. Kamusta? Ito. Eh, sino may-ari? Ng bangka? Yes? Bossing!
Gusto ko pa sana makipagkwentuhan sa mga mangingisda. Niyayaya ako na mag-vlog sa Linapacan pero sa susunod na. Uy, nadaanan ko yung bahay ni Kapitan Hermoso. Nanalo nga pala si Kapitan Hermoso pagkalipas ng ilang mga panahon. Naku, talagang napakabuting tao nito. Uh, medyo nagbubukid siya ngayon pero nung, nung dumating ako, eh talagang sinundo ng mga anak. Salamat. At kay Kagawad, naku, tuwang-tuwa ako. Salamat nga pala sa pakape. Malaki ang pawikan at dito naman kami pumunta ng team Sa Sitio Pitugo na bihirang makareceive ng mga bisita dahil sa kalayuan. Sabik na sabik sila sa mga bisita, nagsisikap mabuhay bilang mga mangingisda. Hirap na hirap sila sa tubig dito. Kinakailangan pang mag-igib sa napakalayong lugar para magkaroon ng tubig. Sana yung desalination project, meron din sila dito katulad ng sa Ansiray. Namigay nga pala tayo ng gamot dito, pati mga ballpen sa mga bata. Anak ko, kung dinamihan ko na sana ang pasalubong. Tapos parang takot na takot pa silang humarap sa tao.
May dala lang akong gamot.
Hindi sila masyadong ika nga ay uh, sanay humarap, pero alam ko ang ngiti nila ay nandoon.
O baka may iba kayong gamot dito.
Nagbigay si Ali ng mga volunteer niyang mga ballpen at mga lapis. Ah, pinasalubungan pa ako ng mga shells. Hindi ko pa nga nailuluto. Luluyahan ko na lang at excited ako na kainin yon. Salamat sa inyo ha. Nanay Didak, salamat po. At ito na nga, napakaganda po ng pawikan. Gusto kong mag-dive. Nakita ko mga corals nila. Hindi ko na nga napakita ang picture sa likod ng Ambulong na yung Iling wall na tinatawag. Nandiyan dyan, malapit na ang, inas, ang tinatawag nating Semirara. Naku, napakaganda. At pag uh, kabila naman Magsaysay na, nalibot natin. At ito, mga alauna na ng hapon ito, talagang uh, nagmamadali. At nakita ko na si Kapitan Edep ng Natandol. Meron pa siyang pasyente pero nadala ng Santa Teresa. Kamusta ka, Kapitan Edep? At sabi mo, talagang masaya kang nakita tayong muli. Ito nga pala ang tinatawag nating seaweeds capital ng San Jose. Nasira ng parang harabas ang kanilang mga mais pero marami silang tanim na tambalang o seaweeds. Sana nga bumeno sila at yumakpat para naman hindi magutom ang kanilang mga kababaryo. Natanggap na nga rin pala nila ang gamot, Kong Odi.
Ito naman ang Katayungan after Natandol. Sa other side tayo ng island ng Iling, no? So, uh, ang sampung lugar na yata itong napuntahan natin to bring medicine. So, uh, dito kami bababa ngayon at napakaganda na rin ng port nila leading to the main barangay. Uh, tignan natin at makita natin si Kapitan at ang mga B H W. Magandang hapon.
Bilis nga pala ng pacing, nasa Katayungan na tayo. Tayo siguro yung nakagawa ng buong araw eh, malibot ang Ambulong at Iling. Natanggap niya ng gamot at tanggap niya ito para sa kanyang kabarangay.
Tayo sa Buri. Alam natin ang Buri doon pa sa gitna ng bundok, pero sa Bunlao may mga tao na rin para maidala natin yung gamot nila para bago magtag-ulan o La Nina in place na. At uh, pag may sakit, mabilis. Ganda ng pier, oh. Ganda, sobra. May tikling pa, oh. Tikling ba yun?
Opo.
Ayan. Mapayat ka pa, tikling ka, no?
Naglakad na ako sa pier ng Buri. Ang Buri nandoon pa sa gitna ng bundok. Oh, nakuhaan ka pala, Kim, ha? Ang galing mo ha. Pero talagang enjoy na enjoy ako sa mga bakawan. Sinundo na nga lang pala ni Kim ang mga B H W dahil hindi ko na kaya. Baka bumigay na ako sa pagod, no? Pero talagang mawawala ang pagod mo dahil makikita mo ang mga century-old mangroves na ito na may tulay pa papunta sa gitna at patuloy pa sila nagtatanim. Sana nga laging ganito ang concept natin kasi ito ang pamprotekta natin sa mga daluyong o mga waves na nararanasan natin sa Climate change. Nako, talaga naman napakaganda.
Kita mo yung ganda ng mangrove.
Pangako ko, babalik ako diyan para i-promote.
Ito yung dito sa...
At ito ay magandang puntahan kung galing ka sa Santa Teresa, mas mabilis mo itong mararating.
Okay.
So naibigay na natin yung gamot. Nako, hindi ako makalakad. May mga motor na kumukuha ng buhangin. At sila talaga ay nagta-travel to and from para maka-build ng mga infrastructure. Ganyang kahirap. Nakasabit nga pala mga lambat nila at pag uh, nangisda sila, ready to go. So salamat po wala, binabati natin ang kapitan pero ang B H W na ang tumanggap at bumaba sila para nako talagang tanggapin ang biyaya. At alam ko masaya kayo at uh, ito ay mabibigay nyo sa mga may sakit. Kumusta na lamang po sa inyong lahat. Thank you so much sa inyo. Next naman ang Ipil. Sino kaya madadatnan ko? Naku, napakaganda ng mangroves. Buti high tide pa at nakarating kami diyan. May banking-banking pa kami nalalaman <laughs> pagpasok diyan. Kinakabahan pero kinakailangan magsalita dahil uh, alam natin excited din ang ating mga kabarangay.
Uh, ang mangroves ay napakaganda din. Mayroon akong paboritong paliguan dyan eh. Pero hindi po pwedeng hindi natin mabigyan ng gamot mula kay Kong Odi, kay Gov Ed, ang uh, lugar na ito at sa PAGCOR. Uh, matagal akong hindi nakakabalik dito. Mabuti mataas ang tubig kasi kung hindi mataas ang tubig ay uh, hindi tayo makakapasok. So mabiyaya ang lugar na ito ng kalikasan. So lalong-lalo na ang uh, ikangay uh, ayan. Ayan, ayos. Uh, may mga fish cage, uh, ganyan. Uh, okay.
Famous ito sa liguan na yan na napakalinis. Kung hindi pa sana kami pupunta ng Ansiray, maliligo na lang kami pero promise babalik ako. Alam mo, talagang uh, tuwang-tuwa ako sa mga ito kay Kapitan Morales, ex nga pala.
Go. Welcome to Ansiray. Dito pa rin po sa Iling.
At nandito na kami sa Ansiray, ang bilis naman.
Last barangay na pupuntahan namin. Pero ang ganda ng kanilang uh, uh, boat area or uh, pier, ano, mini pier. Para kang nasa South Korea sa ganda ho ng pagkaka uh, locate ng mga kumbaga uh, rampahan ng tao, ng boat, uh, na, surrounded with a lot of uh, um, mangroves, ang bangka, magandang pagkaka-arrange. Salamat. Lalakad na tayo at alam ko dahil hirap ang signal ng uh, ng cellphone, hindi na basa ni Kapitan na darating kami kaya pupuntahan na lang natin siya. Pero grabe naman yung mga aso dito, ano? <laughs> Ang lalaki nila. Pero parang aso sa aso ang uh, ikang ay uh, nagbabatian. Walang katao-tao, nasaan ang mga tao, no? Tingnan mo yung boat, pagod na pagod at umi oh, umuulan siguro. So, uh, mabuti at uh, hindi pa masyado yung ulan and uh, okay lang ba itong mga aso na ito? Ha?
And then uh, ang mangroves nagaganyan. Tapos parang ang ganda ng welcome, ng grand welcome nila. Kahit na medyo gabi-gabi na, may ilaw naman yung boat ng probinsya ng P D R R M O. Maraming salamat talaga kay Governor Ed at kay uh, Mario Mulingbayan na tayo ay sinamahan sa ating cost na madala itong mga gamot mula kay Congressman Odi at sa PAGCOR. Kasi ang hirap eh. Kahit wala kang, kahit may pera ka, kung wala kang gamot, eh bakit hihintayin lumala ang sakit, no? Uh, importante yon. So, Kap Marlon Ramintas, congratulations sa magandang barangay mo. May marker doon at talagang uh, uh, may bangka pa ng agila. So let's see kung nasaan si Kapitan ngayon. Okay. Finally, napuntahan ko na yung pinagmamalaking covered court ng Ansiray. It's really covered court, no? At uh, uh, pwedeng tirahan, pwedeng paglaruan, pwedeng everything. Tapos may mga murals din na makikita. Yung pinaka itsura ng Ansiray nandoon, ang entablado, ang sarap mag-perform, at uh, nandito. So madilim na pero makikita pa rin yung ganda.
Finally, nagkita na kami ni Kapitan Marlon Ramintas, Dangal ng Bayan Awardee. Pinakamagaling ito. Congratulations, pinapagawa mo yung high school mo ngayon at makakapag-ambag din ako kahit konti at tutulong rin ang ating mga kababayan para dyan. Tapos na ang aming misyon. Biruin mo, alas siyete ng umaga kami nagsimula. Pagkatapos, alas sais trenta na natapos. Alam mo, kahit pagod, tuwang-tuwa ako. Papalubog ng araw, pero ang saya-saya ng puso ko dahil nakalibot akong muli at nakapaglingkod sa ating kababayan. Salamat muli sa mga gamot Cong Odi at PAGCOR at salamat sa serbisyong ganado kay Governor Ed Gadiano, kay Vice Governor Diana Apigo-Tayag, at kay P D R R M O na Kalasag Awardee Mario Mulingbayan, kay Ma'am Ventura, kay Kapitan ng Bangka, at syempre, syempre kay Y. Hanggang sa susunod, bye-bye!